Hi guys! Nandito na ako niyan sa office. Familiar ba kayo sa iba't ibang klase ng lock na pwede nyo mailagay sa inyong mga pintuan o di kaya naman sa inyong mga cabinet? Tara at ipakikita ko sa inyo. Meron kaming ino-offer na Alpha Lock na available sa white at analog na kulay, durable flash lock, flash lock with keys, at WF lock set na may single at double. Uy! Kadalasan ginagamit siya sa mga sliding door o di kaya naman sa mga swing doors. Pwede rin siya sa cabinet. Pwede kayong umorder sa amin ng patingi-tingi. Pero mas maganda kapag maramihan para naman malaki ang makukuha mong discount. Lahat sila ay may kasama na rin ng mga susi. Ito ang example ng durable flash lock. Dalawa ang susing kasama niya at pwede kang mag-lock from inside. Ito naman ang example ng 12-13 na lock. May kasama ring susi. At ito naman ang napakasimple na flash lock number 12. Meron na ring susi. Ito naman ang sample ng WF lock set na single. At ito naman ang example ng WF lock set na double. Pwede kang mag-lock inside and out. Ito ang sample na pwede mong ilagay sa iyong cabinet, ang Alpha Lock. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-order na kayo sa mga number na nakikita nyo. Hanggang sa muli, bye!